Yo, so what is up sa inyo mga katribo? So for today's video, may gagawin tayo dito sa ating motor. Uh, kung mapapansin nyo mga katribo, yung reading natin is, ano na, uh, tawag niyan, punong-puno na ng langis itong ating uh, C V T. So malaki ang uh, ano nito, tendency na yung o-ring natin dito sa panggilid ay uh, feeling ko worn out na. Okay, o sira na yung oil seal dito. So for today's video mga katribo, papalitan natin yan. Let's go. Alright mga katribo, so ito yung ilalagay natin. Uh, two D P siya na oil seal para dun nga sa ating uh, C V T. Ayan. Kasi tagas na siya oh. Tagas na tagas para. Tapos lilinisan na rin natin yan mamaya. Let's go. So alright mga katribo, so baklasin na muna natin itong ating uh, C V T. Let's go. Alright mga katribo, so ito na, nabaklas na natin. At kung mapapansin nyo, ayan o, sobrang dumi. So tanggalin na lang natin tong dito sa part na to, sa pulley side. Kamustahin natin yung ating bola. Ayan. Okay pa naman. So mag ano pala tayo mga katribo, mag pang magbibigat tayo, maglalagay tayo ng thirteen grams. So tatlong nine grams tapos dalaw, tatlong eleven grams. Let's go. Alright mga katribo, so sa pagtatanggal ng o-ring natin mga katribo ay kailangan natin natin gumamit ng screw or flat screw. Let's go. Mga katribo, tatandaan nyo lang pala na kapag magtatanggal kayo nun, kung paano nyo siya tinanggal, ganun nyo rin siya ibabalik. Tara. Alright mga katribo, so since hindi siya tatanggal dun sa screwdriver, gamit tayo ng kutsilyo. Ayan na mga katribo, tanggal na. Ah. Yun. Alright. Tanggal na. Tapos yung isukat natin yung ipapalit natin. Kung parehas. Unboxing. Ito ipapalit natin mga katribo. Ayan. So parehas naman siya. Parehas naman. Ganito natin siya ikakabit mga katribo. Pero linisan muna natin to. Let's go. Alright mga katribo, so nalinis na natin siya. So oras na para ikabit natin tong ating bagong o-ring ng pulley. At uh, ito mga katribo ay uh, kailangan muna natin lagyan ng langis. Siyempre gamit natin dyan G Racing Oil.
So pahidan lang natin siya ng konti mga katribo para mabilis siyang ipasok doon. Ito lang sa paligid bago ipasok doon. Okay, pasok na natin. Kung paano natin siya binaklas mga katribo, gano'n lang din natin siya ibabalik. Ayan. Ayan. Ay, kailangan natin itong uh, pukpukin mga katribo. Tapos hindi natin pwedeng gamitin itong screwdriver syempre para hindi mapunit yon. So ang gagamitin natin yung pinangbaklas natin kanina. Ito, yung Y. Ito yung magtutulak dyan. Ayan, ganyan. Pukpukin lang mga katribo. Okay, okay na yan mga katribo. So napansin ko kasi mga katribo, ilang beses na tayo naglilinis ng ating panggilid. Laging may lumalabas na langis dito sa panggilid natin. At ang suspetsa ko, kasi hindi naman dito nanggagaling, dito siya nanggagaling sa ating pulley side. So minabuti na natin na magpalit na tayo ng ating oil seal para syempre ma-maximize natin yung performance ng panggilid natin. Kagabi nga pala nag-slide tayo at isa ito sa mga ano, naging dahilan siguro. So assemble na natin yung ating panggilid mga katribo. Alright mga katribo, so dito naman tayo sa ating uh, pulley. So tatanggalin lang natin tong nasa kanan mga katribo dahil dito natin ilalagay yung thirteen grams. Tatanggalin ko na nga lahat. <laughs> So linisan muna natin ito mga katribo dahil medyo marumi na. So yung kain ng panggilid natin mga katribo, yan hanggang dyan siya, hindi pa siya dumudulo talaga. So sa paglalagay, sa pagkokombi mga katribo, yung magaan, itong nine grams natin dito sa kaliwa. Tapos yung thirteen grams natin dito sa kanan. Ayan. Pula. Try kong magkombi mga katribo kung kamusta ang performance. Maraming nagdedebate tungkol dito eh. Sabi nila dapat yung mabigat daw nasa kanan, ay nasa kaliwa. Ayan. So binigatan natin yung sa kanan, magaan yung sa kaliwa. Where's our back plate? Linisan muna natin. Ugaliin nyo lang mga katribo na lagi maglinis ng panggilid para maiwasan yung dragging syempre. Lakas ng dragging ng motor nung di na expose siya sa ano, sa langis yung panggilid natin. Pero ngayon okay na. Ayan. Okay na yan. Lagyan na natin doon. So bago natin tuluyang ilagay yung ating pulley mga katribo, lagyan muna natin ito ng grasa. Gamit kayo ng high temp grease. Konti lang. Konting-konti lang.
Ayan siya. So, nakalagay na yung ating bagong oil seal. Tapos, tribo. Huwag nyo kakalimutan, may washer doon sa dulo ng pulley. Sa likod ng ating backplate. Lagay muna natin. Yan. Tapos, itong backplate natin and our pulley. Sabay na rin natin yung ating washer. Ganyan. Yan ang tsura niya mga katribo. Yan. Lagay ang ating belt. Tapos, ang ating magic washer. Yan. zero point five lang ito mga katribo. zero point five. Siyempre, ang ating J B T na pulley set. Marumi lang. Isa lang natin. Yan. Pasok. Yan. Isa lang ating uh, ito. Huwag yung kakalimutan ito mga katribo. Tapos yung ating tornilyo. Nag-experiment lang tayo ng combination ng bola. <laughs> Tapos paigpitan na. Let's go. Yan. Diba? It sits perfectly. Tapos, paigpitan. Uh, sa pagpapahigpit mga katribo, uh, kapag hindi na umikot ng impact wrench, ibig sabihin, goods na yon. Pangit naman yung masyadong mahigpit. Let's go. Isang beses lang yun ha. Isang beses pa lang yun. Dalawahin natin. Okay, dalawa na yun mga katribo ha. Ibig sabihin, may isa pa. Pwede pa natin gawin ng isang beses pa. Para secure na secure. Ha? Oo. Okay, okay na yun. Then, subukan natin buksan. I-fire natin. Yan.
Okay, okay. Alright mga katribo, so nilinis rin natin tong ating indicator. Uh, mukha lang hindi siya malinis pero mas marumi pa yun kanina, mas maitim pa. So dito natin titignan kung may tumatagas pang langis dun sa ating C V T o wala na. So ikabit na ulit natin to. Alright mga katribo, so nilinis na rin natin tong ating uh, crankcase cover ng ating panggilid para <laughs> walang dahilan talaga para tumagas yung langis dito. Dahil kapag narumihan to, ibig sabihin may tagas yung langis natin. Let's go. Balik na rin natin yung ating indicator. Saan na ba? Dito. Diyan nakakabit yan. Pasok lang natin. Ayan. Ay, sikabit na natin ito mga katribo. Sikabit na rin natin lahat. Let's go! Alright mga katribo, so tapos na natin itest ride tong motor. Ang uh, napansin ko kaagad sa kanya, dun sa nine eleven, uh, nine thirteen na uh, combination natin is naging responsive siya. Pero yung dulo, yung top speed, medyo ano siya, uh, medyo matagal kunin. Pero sure na sure ako na makukuha natin siya dun sa combination natin. So ang current na combination po na, ang current na specs pala ng ating panggilid ngayon mga katribo ay uh, one two, parehas yung mga springs natin, clutch and center spring. Tapos naka J B T tayo na fully set S two, uh, J B T rin na wing bell, yung may groove, clutch bell na may groove. And then uh, naka nine thirteen tayo na combination. So a total of sixty-six grams. Okay? Let's go. So shoutout sa mga nakatapos ng video sa paggagawa natin. So kung nakatulong tong video na to para sa mga gustong magpalit ng uh, oil seal ng kanilang uh, uh, tawag nito, ng kanilang uh, uh, yan, dito sa pulley set. So I hope nakatulong to. Then kita-kits tayo sa susunod na vlog. Yeah.